Good morning, good morning, good morning, mga kabay. Good morning sa lahat. Lalo sa mga Bisaya. Good morning. Kumusta kayo? Talagang yung panahon ba niyo dyan o sa mga lugar ninyo talagang maulan ba? Dito talagang tuloy-tuloy na. Maambon, maya-maya lumalakas. Sa ngayon ba, nandito kami sa ano, nandito ako sa itaas para malinisan man lang konti itong ano, yung mini church namin dito sa itaas. Sige, bye. Kawawa naman yung mga ano, mga rebulto namin dito sa itaas, hindi nalinisan. Talagang natanggalan natin ng ano, medyo tuyo-tuyo na itong nilagay na ano, sampagita. Yun, at saka punas-punasan natin. Kawawa naman. Yan, buksan ko na rin. Dito palagi magdadasal yung mga anak ko sa tuwing umakyat sila. Yan, dito sila magdadasal. Tatanggalin natin at saka papalitan ko lang to tuwing Linggo. Yan. Napakarumi na. Hindi na napunasan. Okay, bay, tuloy ko lang yung pagpunas o paglinis dito sa maliit ng ano, dasalan ng aking mga anak. Okay, bye. Good morning. God bless.